Ayan. Unboxing tayo guys ng pagkain ng mga pusa. Ayan si Kashi.
Andito din. Na,
Ano kaya yung in-order ni Daddy?
hmm, katulad ng last.
Ah. Ah, ah. Ba't ganyan ang in-order niya? Eh, hindi nga gusto yan. Mama, gusto mo ba ito?
Dalawang ganyan.
Parang ayaw nga nila nito eh. Ano, gusto mo ba yan?
Ah, to.
Ah, tsaka yan. Kala ko naman puro dilata.
Ocean fish and chicken. Oh, mama, buksan.
Naku, Momo, panibago na naman yan. Kala ko naman mga dilata yung in-order niya. Ito pala. Eh, hindi pa rin sila nito nakakatikim ngayon pa lang. Baka manibago na naman sila.
Cashew.
Ate, ah, ano, maganda o siplak. Buksan mo nga to. May siplak siya. Tapos, patikimin mo ng ilang piraso kung <laughs> gusto ni Baluga. Kashi, Momo, gusto nyo yan?
Hmm. Ano to?
Baka manibago na naman sila dyan. Ito. Pet Maria. Medyo mura kasi to eh. Yung Pet Maria na yan.
Hmm. Ano ba ito hinihila?
Tingnan mo kaya. Hindi ko rin alam. First time ko tingnan.
Pag ginugupit.
Ano, ano yung ano? Ano yung hinahawakan na yan?
Hindi ko alam. Naka ano lang. Gunting.
Siplak nga.
Hmm? Ziploc ba ito? Hmm?
Baka nagupit mo.
Parang hindi naman.
Ay, hindi na.
Baka, pero kung parang ziploc nga, may ano dito eh.
Kaya nga, bakit ganun? Oh, oh, patry mo, patry.
Baka sira. Mm.
Ano, bet niya? Anong flavor yan?
Ah, ocean fish and chicken.
Ah, ah, gusto nila. <laughs> Ano, bitin pa si, ayan, bitin.
Ano?
Nabitin, nabitin si Kashi.
Oh, ano, dito ka nakakain.
Oy, wala na bang laga, wala na bang laman yung lagayan nyo? Aba, nagustuhan nila.
Ah, meron pa nga, ang dami pa nga. Oh.
Ayan, naumay na siguro sila dyan sa pagkain na yan. Sa Smart Heart. Aba, tingnan mo. Aba, nagustuhan nga ng dalawa.
No, masarap ba yan? Ano? Ocean fish.
Ocean fish and chicken.
Ocean fish and chicken. Dati ayaw nila ng ocean fish. Ano?
Mm.
Yung dilatang ocean fish na ano? O kaya yung mackerel, mga ganun.
Oo.
Ano? Uy, Kashi.
Uy.
<laughs> Ubus na ulit nila eh.
<laughs>
Oh, may yung pa pala eh. May ilang peraso pa eh.
Ano, dito kakakain.
Uy, wag, wag. Mauumay yan. Pa isa-isa. Ubusin nyo yung nasa kainan nyo para mamaya yan ang pagkain nyo. Ayusin.
Ang dami niya pang pagkain doon ah.
Ayan, i-ano mo, i...
Ah.
I, isarado mo, i, ano mo, yung hindi sisingaw. Kasi hindi pwedeng isama yan dun sa lumang pagkain. Mamaya naman, mamaya. Oh, yan lang guys. Thank you for watching. Bye-bye. Aba, gusto. Ah, nakabuka ka pa ng bread.